Good morning mga ka-V OneMoto and welcome to another vlog. For today's video is magsi-CI tayo as usual dahil ito yung daily na ginagawa natin. Bali ngayong araw is another long ride na naman tayo sa ating pag-CCI o pag-BBI dahil ang for verification natin is sa Indang, Cavite, sa Daine, Indang, Cavite. And simula rito sa Dasmariñas, iaabot siya ng 40 kilometers. Magta-travel tayo ng 1 hour and 15 minutes. So depende po yan sa traffic and depende po yan sa pagpapatakbo natin. Ito po ay business verification. Hindi ito yung usual na verification natin na background ng mga ginagawa natin. Although magba-background investigation tayo sa subject natin, pero kasi may business din siya, kaya dineclare niya yung business niya, kaya pumasok sa atin yung business verification. Magkaiba po kasi yung background tsaka business investigation. Kaya ang pag-uusapan natin is business verification tayo. Dahil bihira po kasi yung mga ganitong BI o CI o verification. Dahil usually ang ginagawa ko is yung mga background. Pero kung gusto nyo na i-detail natin yung mga background verification, kung gusto nyo ipaliwanag ko sa inyo, pwede naman, comment lang po kayo. As of today, ang pag-uusapan natin is business verification. Kasi sa business verification po, iba po kasi klase ng pagbe-verify ang ginagawa natin dyan. Dahil sa words nga na business, so ang i-confirm natin dyan, ang i-background natin dyan sa barangay ay yung business niya. Titignan natin kung existing yung business, gaano nakatagal yung business, at ipagtatanong natin yan sa barangay, sa kapitbahay, kung ano ba yung flow, kung malakas ba, kung matagal na. Hihingian natin sila ng mga documents for business like DTI, mga business permit. Dahil nag-declare si client ng business niya, siguro syempre para additional source of income and mataas yung chance na ma-approve sila dun sa auto loan. So nag-declare sila ng business. Bali hihingiin natin, ipipicture natin yung mga documents nila, yung mga permit, business permit, mayor's permit, SEC, o ano man yan, basta yung mga permit nila. And then kukunin din natin yung income nila, yung mga details, operation, ilang tao, mga ganon, ilan yung tao nila. Pipicture natin kung paano nag-ooperate. Kaya mas maganda pag mga business na ganyan is bukas na yung shop kasi pipicture natin yon, yung mga stocks nila. Ganon po yung business verification. And tatanong natin sa barangay kung updated ba yung permit nila, nag-renew ba sila. Ayun po, ganun po yung pagbe-verify ng business. So hindi tayo magtatanong regarding sa background ng subject kasi bukod po yon sa background investigation po ginagawa yon. Pero dahil business and background investigation siya, so gagawin natin parehas yun. Bilang po ng dalawang account sa amin yon. Isang business, isang background, kahit isang tao lang o isang address lang. Ganun po sa amin kasi magkaiba po siya, isang business siya isang ano. Kung sakaling may employment pa si subject, dineclare niya rin yon, edi tatlo na po yon. Tatlong verification po yon sa isang subject lang. Tatlo po ang bilang nun. May bayad po yon pagka ganon. Siyempre bawat isang verification is may bayad. So pagka ganon, mas maganda yon kasi mas mapapabilis yung trabaho natin kasi tatlong CI agad, tatlong verification agad, isang address lang. Hindi na tayo pupunta sa malayo pa. So nasa same address lang tayo. Papunta tayo ng Indang at parang uulan na naman. Nung nakaraan, grabe, sobra yung ulan dito. High post ko sa Facebook ko. Grabe yung ulan na yun. Wala ka talaga makita tanghalin tapat. Alas 10 pa lang po yun. Pero grabe, walang makita talaga. Sobrang lakas ng ulan. Yun yung time na may bagyo pa. Si Bagyong Enteng. Pero sa ngayon wala na naman bagyo and kahit pa paano medyo maganda na yung panahon. Pero kahapon nag-CI ako sa Tagaytay, long ride din yun <laughs> kahapon. Inulan ako ron. And ngayon ano yung panibagong long ride na naman. So puro long ride yung binabanatan natin. So ito yung kagandahan sa pag-CI nyo na medyo malawak yung area ninyo, eh makakagala kayo. Hindi katulad pag within the city lang yung area ninyo, eh dun lang kayo. Nakakasawa din minsan yung mga ganong area. Hindi katulad dito, gala-gala ka, masaya. Nakaka-relax ka, hindi mo mararamdaman na nagtatrabaho ka. Lalo na sa part ng Tagaytay at Indang. Naku, ang ganda ng mga tanawin papunta dyan. Although pati dun sa Indang kasi province na province pa rin ang vibes nila ron. Maliban na lang syempre dun sa may city, syempre develop na yung city nila, magandang municipality nila sa bayan ng mismong Indang. Pero dun sa mga may part sa Indang na pagpapunta ka, talagang grabe, ang ganda. Probinsyang probinsya yung vibes, nakaka-relax. Eh, nakala mo lang tuloy kahit na nagtatrabaho ka is gumagala ka lang. Kaya gusto ko rin yung mga ganitong takbuhan, sa totoo lang, talagang gusto ko. Mga ka-B1 Moto is pupunta tayo sa mismong barangay muna. Magbe-verify tayo kasi hindi ako pamilyar siyempre sa lugar dahil hindi naman ako taga ron. And para maituro sa atin. So yun yung laging unang ginagawa ko. Sa barangay tayo magbe-verify kasi sila yung mga possible na nakakaalam. Possible talaga. Almost 100% sila yung nakakaalam, no? Kung sakaling hindi man nila aalam o hindi man nila kilala yung subject is magkakapagbigay sila ng idea kung saan tayo banda pupunta. Yun po yung maibibigay nila sa atin. Kasi kung pupunta tayo dun sa may location ni subject at hindi tayo nagbe-verify, mahihirapan po tayo maghanap. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Matatagalan po tayo sa pag-CCI natin o pag-BBI natin dahil po may oras din tayong hinahanap. Bawat CI natin is may accumulated na time frame yan. Tinatawag namin na taat. So kailangan within that particular time is matapos namin yung CI namin. Pagka ganon is magsasayang ka lang ng oras mo. Hindi katulad pagka nagbarangay ka na agad. Yun po is yung diskarte ko, ha. Eh, ewan ko sa ibang CI, pero para sa akin yung pinaka best way na mas convenience para sa akin. So hindi ako madidelay ng madidelay. Barangay agad tayo pupunta. Kaya pag nag-Google Maps ako kung saan yung lugar, doon agad tayo sa barangay dumidiretso. Kasi doon tayo magtatanong kung saan papunta, kung saan papunta, kung kilala nila yung tao, mas mabilis yun kasi maituturo agad nila yun. Pero kung hindi naman, maituturo pa rin nila yung papunta. And lahat naman ng mga napagtanungan ko dito sa mga barangay dito sa Cavite is accommodating naman. Ayan, parehas na parehas siya ng panahon kahapon. Pag alis ko mainit dito sa Dasma, pero ngayon nasa silang na ako. Ayan, napakadilim ng ulap. Parang ganyan na ganyan yung pumunta ako ng Indang. Pagdating doon ko dun sa bypass ng Indang, eh, grabe, sinalubong ako ng malakas na ulan. Napakadilim. Sana wag naman tayo abutin ng ulan. Kung sakaling umulan, sana wag dun sa may bypass para makasilong tayo. Kasi mga ka-V OneMoto, pag dyan sa bypass ako inabutan ng ulan, ng malakas na ulan, GG tayo dyan. Wala akong sisilungan doon. Napakahaba po nun. Nasa 10 kilometers po yata yung haba nung bypass na yun na wala akong masisilungan. Grabe. Kung may masilungan ka, puno, pero mababasa ka pa rin. Kaya hope and pray na <laughs> wag tayo abutan doon. Kahit sa mismong bayan na lang Indang tayo abutan, at least makakahanap tayo masisilungan. Pero pag dun sa bypass, nako, iiyak ako niyan. Uuwi na naman akong basa. Pero syempre, yun lang din yung challenge sa ating trabaho is yung panahon. Eh, syempre, yung risk sa kalsada. Pero syempre, ito kasi yung trabaho na nakasanayan natin. Ito yung trabaho na gusto natin. Hindi naman tayo nagmumotor dahil ito lang yung alam natin trabaho. Hindi naman sa ganun yun. Dahil ito yung gusto natin. Marami na akong napasukan na nasa office, nasa bahay, work from home. Pero iba talaga eh. Iba talaga yung field eh. Hinahanap-hanap ng katawan ko yun eh. Nangihina ako pag hindi ako nagmumotor. Siguro dahil sobrang tagal ko na nagmumotor, 20 years na ako nagmumotor. And halos araw-araw ako nagmumotor. Kasi yun yung trabaho ko dati, field talaga. Kaya siguro pagka tumambay tayo ng isang linggo sa bahay na hindi tayo nagmumotor, grabe, parang feeling ko nanghihina ako. Kaya napakadilim. Grabe, maambo na. Huwag naman sana pagdating sa bypass. Although may kapote naman tayo, kasi nung nakaraan kahit may kapote tayo, talagang basang-basa pa rin tayo dahil tumatagos sa kapote ko, sobrang lakas ng ulan talaga. Pagka ganun sigurong kalakas ng ulan, dapat doble yung kapote mo. Yung isang ordinaryong kapote na sinusuot, tsaka yung isang parang pambumbay, dapat yun yung nasa ibabaw para, kasi kung yung mga Moto Wolf, Moto Wolf kasi yung ano ko, hindi ko naman ini-sponsored yun. Pagka sobrang lakas ng ulan, talagang tumatagos na.
Hindi niya na kaya. Grabe. O dahil lang siguro matagal na yung kapote ko na yon. Actually, umorder na ako ng panibago noon. Hanggang ngayon, hindi ko alam bakit hindi pa dumarating. Napakatagal. Kailangan na kailangan natin yon dahil tag-ulan na and tagbagyo na. Kaya umorder na tayo, pero until now wala pa rin yung order natin. Hindi ko alam bakit ganun. 1 week na kasi. Ayan mga ka-B1 Moto, nandito na tayo sa may town proper.
In 300 meters, turn left onto Ambrosio Malika Senior Street, Naic, Indang Road.
Ba't dito tayo pinadaan? Balik tayo, doon din naman daan nun eh. Doon din daan nun eh. Loko-loko talaga to si Waze eh. Kakainis eh. Doon mo pa ako pinadaan, pwede naman dumaan doon. <laughs> Pinag-iskinita pa ako. Doon ako pinapasok, Waze, ano ka ba? Looban yun eh, yan. Dito tayo sa town proper. Dapat dito talaga tayo dadaan eh. Nakita ko na eh. Ewan ko ba't doon ako pinapadaan eh. Kaya nandito tayo sa town proper ng Indang.
Left at
Ay, simbahan nila. Ilang beses na rin ako nakapunta rito. Ayan, nasa CI natin dati yan eh. Yung may business na yan eh. Ayan no. Ayan no, ayan no. Ayan yung tindahan na yan. Nasa CI natin yan. Tineclear niya yung business niya. So nagpunta tayo dyan sa business niya na yan. Binerify natin. Iba kasi interview ng business sa background. Ayan mga ka-B1 Moto, dito tayo sa Alfonso. Ayan, papuntang Alfonso to. Alfonso Indang Road na to. Layo pa pala na ito. 7.9 kilometers pa. 8 kilometers pa pala to. Haba pa na ito. <laughs> So dahan-dahan lang tayo mga ka-B1 Moto. Hindi natin kabisado tong daan. Zigzag road siya. O zigzag nga siya. Bito-bito ko rito. First time ko rito sa part na to nakapunta. First time ko nga ba rito? Hindi ko sure. Uy, kurbada to. Siko to. Oh, wow, banking. Banking pre. <laughs> Banking yun ah. Double yellow lane. Overtake ka ng overtake. Kurbada pa. Ayan, oh, tignan nyo yung tanawin dito mga ka-B1 Moto. Grabe, kala mo bundok eh. Lagi bundok nga tong Indang eh. Uy, kurbada oh. Oo nga, nakadaan na ako rito. St. Anthony Falls. Ayan, ang ano rito, puro falls eh. Kaso nakakapobya sa mga ganyan, yung mga ilog-ilog. Sa totoo lang, kasi ang daming nag-viral sa Facebook. Yung mga, dito sa Cavite yun ha, yung ibang nangyari dito sa Cavite yun. Yung mga ganyang ilog. Tapos eh, biglang umulan sa bundok. Grabe. Lumakas yung current ng tubig, tumaas yung tubig sa mga ilog, inagos yung mga naliligo. Nakakatakot yung ganun. Okay lang sana kung matatanda lang eh. Kung ako lang, walang problema, maliligo ako ron. Pero may mga kasama ko mga anak ko. Grabe, hindi ako susugal sa ganun. Nakakatakot talaga yun. Hindi naman sa dinidiscourage ko kayo, pero syempre kung sakaling pupunta kayo sa mga ganun, isipin nyo, yung medyo maganda yung panahon. Isang buwan na nag-aaraw na talagang mainit, Na walang chance na pag-ulan. So ano mga ka-V1Moto, sobrang layo no CI natin, parang naging travel vlog tayo. Tapos yung mga sinasabi ko wala nang relate sa content natin, business verification. Pero at the end, business verification <laughs> pa rin tayo. <laughs> Doon pa rin tayo pupunta mga ka-V1Moto, huwag kayo mag-alala. Medyo malayo-layo lang, malayo talaga itong binabiyahe ko. And gusto ko kasi pakita sa inyo yung lugar papunta. Eh, napakaganda ng lugar. Kung ADB ang gamit natin dito, sarap. Kasi wala tayo nun eh. Wala sa budget natin, wala pa tayong pambili ng ganun eh. 4 kilometers pa. Malayo-layo pa to. Ah, palusong to. Ang lalim na ito. Lalim nga. Oh, grabe, lalim. Engine brake tayo. Lalim na ito. Ah, sabi na eh. Nakadaan na ako rito eh. Nakadaan na ako dyan. And hindi tayo overtake kasi kurbada. Blind spot siya, wala akong nakikita. Ayan o, tapos palusong pa yon. Kaya wag kayo overtake sa mga alanganin hindi nyo nakikita yung overtake kaya nyo ha. Kung mahal nyo buhay nyo. <laughs> Ayan, clear. Tsaka tayo overtake pag clear. Ayan, di ba? Tsaka naka broken lines na eh. Ibig sabihin safe na umovertake. Ibig sabihin pwede na umovertake sa mga ganong part pagka mga broken lane na ganon. Ayan, liko na tayo dito. Papunta sa barangay hall. Ayun yung barangay. Punta tayo sa barangay. Ito yung barangay. Ayan. Try natin dyan. Dito tayo. Ayan, go-confirm tayo dito sa barangay mga kaibigan. Daini Uno. Tingnan natin kung sila nakakasakop dito sa lugar ng... Ayan, mga ka-V1Moto. Parang nangingimay yung pa ako. Pagod ako sa biyahe. Tapos na tayo mag-verify sa barangay. Kinonfirm naman sa barangay na existing naman yung business and yung subject is a good reputation naman and talagang taga rito. Lehitimong taga rito since birth pa. So matagal na rito. So titignan natin kung ilang taon na si sir. Sabi ni ma'am, dito lang diretso. And then may pilahan ng tricycle. Dire-diretso lang. Rockham lang. Dito lang daw yun. Pagtawid natin dito. And tricycle driver. Daini Uno. Karinderya. Pangalawang bahay. Saan yun? Hanapin natin dito. Oh, dito ba yun? Parang mali ah. Parang hindi dito yun ah. Sabi ni ma'am, dire-diretso lang. Number 45. Oh, ito, 45. Bilya. Bilya Limado. Ba, maganda bahay na ito. Pangalawang bahay. Andito tayo. Yan mga ka-V1Moto, tapos na natin ma-CI si sir, ma-background CI and ma-business verification. So alis muna tayo dito sa part ng Indang na to kasi wala akong signal dito, hindi ako makakagawa ng report dito kasi yung aming report is through email.
Shout out! <laughs> Shout out daw sila. Vlogger daw ako. Vlogger lang tayo. Yun. Ayun, dire-diretso nga lang. Ayun mga ka-B1 Moto, ganun po yung pagbe-verify. So hindi ko na pinakita sa inyo. Ganun po ang mangyayari po doon once na ano, be-verify kayo sa business, be-verify kayo sa barangay kung existing yung business, kung may permit ba yung business, and kung operational ba yung business. As of now, nung pumunta ako doon sa business is nakasara siya kasi umalis daw yung nagbabantay. Tiyuhin niya rin naman yon, is family business naman nila yon. Pero yung business permit is nakapangalan sa kanya. Bale, pinicture lang natin yung mga ginagamit nila sa business nila, yung mga tools, yung mga ginagawa nila, pinicture natin yon. And sabi ni sir, ang hawak niya lang ng business is business, barangay business permit. Yun lang. Yun din naman advice sa kanila ng munisipyo na kung sakali, pagka-renew nila next time, mag-business permit na sila yung sa DTI and then yung sa municipal permit, mayor's permit. And maganda naman, mabait naman si sir, tsaka lehitimong taga roon naman si sir, 34 years. And mukhang may kaya naman sila sir. Ay mga ka-B1 Moto, ganun yung pagkakaiba. Once na business ang verification o ang 4CI natin, magpo-focus tayo dun sa business. So hindi tayo magtatanong regarding sa karakter ni subject. Ang ipo-focus natin is yung operational, kung gaano nakatagal nag-ooperate, ilan ba yung tao ni sir, ano ba yung mga ginagawa nila, ano ba yung field ng works nila. Yun lang yung i-verify natin. Bale, as of now mga ka-B1 Moto, tapos na yung business verification natin. And wala pa namang binibigay na email sa akin. And then hahanap lang tayo ng spot dito sa part ng Indang na may signal para maigawa na natin yung report natin at maipasa natin. Kasi sa ngayon hindi ako makapagpasa ng report dahil walang signal. Eh medyo matataas yung quality ng picture na isi-send natin. So baka mahirapan tayo mag-send. Siguro for now, hanggang dito na lang muna mga ka-B1 Moto. And sana nagustuhan ninyo ang content natin ngayong araw. And kung may mga gusto kayong content regarding sa pag-CCI, kung gusto niyo malaman, comment below lang po para magawa natin ng topic yung issue na gusto niyo malaman regarding sa pag-CCI. And maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga bagong nanonood and sa mga matatagal na nanonood sa akin. Sa maraming maraming salamat sa inyong suporta na until now nandiyan pa rin po kayo at sumusuporta sa akin. And tingin ko dito ko natatapusin ang video natin and ang content natin ngayong araw na ito kasi tapos na yung trabaho natin sa ngayon dahil wala pa namang ibinibigay sa atin na panibagong endorsement. And always remember mga ka-B1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. V-OneMoto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.